Weed é o Estados Unidos.
Hello, what's up mga kasimple? Kakatapos lang natin gawan ng video yung isang simulator natin. And nagka-problema ako guys sa ano sa day three ng recording and day four pati yung day five na damay, no. So ang okay lang talaga day one and day two. Hindi ko alam kung i-upload ko. Pero just in case na ma-upload ko, <clears throat> walang day three na kasunod dyan. Ulitin ko na lang siya guys para hindi magulo kasi nagkaroon talaga ng problema sa recording nung day three. So ayusin ko na lang. So for now, dito muna tayo sa T C G Card Shop Simulator natin. I-load na natin. Uh, sinave ko ito, itong dalawang to either. Ito kasi trinay kong ituloy itong day twenty. Pero ito i-load natin kung saan tayo natapos nung day twenty. Okay. Confirm na natin. Tapos, ayun guys, no, nainis ako dun sa dalawang empleyado kasi parang bumagal yung cash flow natin dahil hindi gaanong ang bagal nila pareho. Saka nakatunga nga sila. So this time, ang gagawin natin, pinag-iisipan ko ng i, ano eh, pinag-iisipan ko ng sisantehin si, ano ba to, si Zach. No, so dito tayo natapos. Yun yung boxes natin. Kompleto pa naman. Pwede pa tayo bumili ng isa pang box. And guys, ah, uh, naka-off record to. Nag, hindi ako nag-record pero meron na tayong red box worth ito, two hundred ninety-four. Pero gawin na lang natin three hundred para mas mabilis. Dito naman, gawin natin one fifty. Okay lang yan. Tingnan lang din natin kung may bibili. Dito gawin natin seventy-five. Um, itong white natin, gawin na natin ano yan, twenty. <clears throat> So yan, no? Yan yung mga ginawa ko nang hindi ko ni-record. And ayan. Balik, ang gagawin na lang natin guys, para mabilis yung pasok ng pera, hindi na muna tayo magbubukas siguro. Um, bili na mo, wait lang. Ang pinaka problema pala natin guys, no, yung bills. one one one, uh, one hundred sixty-six saka four hundred. So kulang na tong pera natin, no. Yun muna yung gagawin natin. Uh, enter na muna natin. Kailangan natin guys mag ano, maghapit para mabayaran natin lahat ng bills. Okay pa yan, kumikita pa yan. Pero Simula nung nag-hire kasi tayo, ayan yung problema. Wait lang. Maglagay muna tayo since may mga nakuha tayo. Ito, seven hundred sixteen. Ayan, naka-set na siya. seven hundred ninety-one. Kunin na muna natin lahat to para ma masama natin sa mga ibibenta. Para ano, mabilis yung pasok. Kailangan talaga natin ano eh, maghapit. ninety-six, one oh six, okay. Parang parang mali ako na ano eh, na nag-hire ako ng pangalawang tao. Yun lang yung yun lang yung iniisip ko ngayon. Tatlo pa. So yun no. Parang mali yung decision natin na mag-hire ng pangalawang empleyado. Pero sana maging okay no. Bali, ang gagawin natin sa dalawang to, ano, mag-restock. Ito, mag-restock na lang din. Tapos, open na tayo. Ako na muna dito kasi ah, uh, ang sabi dun sa guide na nabasa ko tsaka sa mga napanood ko, um, pag mahaba yung pila dito sa counter, hangga't hindi lumalabas yung mga tao na yun, walang gaanong papasok. So may parang meron lang certain amount ng mga customer yung pwedeng pumasok. So pag na-max na yung mga pumasok, pag na-max na yung, ibig sabihin pag marami na yung pumasok, hindi na makakapasok yung iba. So ito binibenta niya ng eleven, bibilin lang natin ng nine. Ah, nine point five, nine point seven five. So yun yung ano, ano, pag mahaba yung pila dito sa harap, hindi raw makakapasok yung mga ibang customer. Kaya magkakashare muna tayo. Tsaka para mas mabilis din yung ano, pasok ng pera sa atin. Kailangan natin kasing Makapag ano eh, makapag-ipon ng malaki para makapag-expand tayo kung gusto natin mag-expand. Uh, makabili ng bagong, uy, four hundred. Ano yung binili niya? Nice, thank you sir. May nabili siyang isang card na worth uh, three hundred ata. Ito naman one forty-two. Thank you, uh, thank you sir. So, yun yung goal natin muna ngayon. Pag-stockin na muna natin yung dalawang yan. Kasi ang bagal mag-stock ni Zach eh. Tapos, um, bibili, uh, mali. Bibili tayo. Naninibago ako kasi yung ano natin eh. Naninibago ako do, dahil dun sa isang nilalaro natin. Um, parang okay na rin bilhin sana to kaso mahal. Accessories. Bilhin na rin tayo nito. Ito. Uh, yung dice. Figurine natin. Bilhin natin lahat dyan para mabilis. So yun, no, naninibago ako kasi yung ano to, point sixty-one, point fifty, point fifty-five. Hindi ko kukunin yan pag ganyan. Iba kasi yung ano guys, yung controller nung isa nating game na nilalaro. So naninibago ako, lagi ko napipindot yung escape button. Sobra yan. Thank you. Isang card na naman, uh, fifty-two bucks. So ang ang gagawin natin, bayaran muna natin lahat ng mga bills mamaya. Kasi alanganin tayo eh. Alanganin tayo. Delikado tayong mabankrupt, magne-negative tayo. So, gaya ng sinabi ko, kailangan nating paspasan yung ano. Thank you, sir. Paspasan natin yung pagbebenta kasi dito tayo mas kikita. Sa palagay ko lang ah.
Not unless ano, ma-, ma-hire na natin yung susunod na empleyado na medyo mas mabilis, mas mabilis ng konti sa mga ano natin, empleyado natin ngayon. Refilan muna natin. Yan na naman, napindot ko na naman yung skip button. Refilan muna natin lahat. ten percent round up. ten percent round up. ten percent round up. Percent round up. ten percent round card. Um, sixteen bucks. Thank you, sir. So yun guys, no, yung supermarket simulator natin, um, gagawan ko na lang ng panibago. Possible, um, gawin ko na lang, ulitin ko na lang yung, yung na-record. Simulan ko ulit sa umpisa. Bale, another, ano, ulitin ko sa day one. Kasi guys, ano eh, ang problema, um, yung audio, yung video, naglalala, naglalag na naman kasi may time na ano, na hindi na naman ako nakapagsaksak ng charger on time. So, ang nangyari, nasira. As in, nag-aano siya, nagcha-choppy yung, ayan na naman, napindot ko na naman. Nagcha-choppy yung, ano, yung voice natin. Hindi na naman. Ah, i, i, a, a, gumaganon yung boses natin. Tapos, ah, ang lag niya. So, sayang kasi yung na-record natin hanggang day five na eh. Kaya, ulitin ko na lang. So, ganun na lang yung gagawin natin. Pero, siguro, habang pinapanood nyo to, baka na-upload ko na yung day one and day two. So, alas tres na. Hindi na natin yung ilaw. So, wala pa rin bumibili niyan, no? Okay lang yan. Meron at merong kukuha niyan. Wala pa sa ngayon, pero abang-abang lang na, abang, abang-abang lang tayo.
Tapos, dito pala, palitan na rin natin to. Um, fire cup. Pare-pareho lang naman eh. Vintage cup. Sa vintage cup na lang, confirm na natin. forty-three bucks. Meron pang isa. Ano to? thirty-six. So, ninety-seven bucks. Thank you. twenty-two. Thank you. Ayun o. Okay lang yan. Mabagal si Terence na magano. Okay, okay pa yan. seventeen. So, malapit na mag-end yung ano natin. Ah, ang gagawin natin guys, no, pag once na uh, mabayadan na natin yung bills today, bukas naman mag ano tayo. Bukas tayo mag ano bang gagawin natin bukas? Sa day twenty-two. Siguro sa day twenty-two, mag-o-open ulit tayo ng mga card. Mag-open na lang tayo ng mga panibagong card. Ito, binibenta niya ng three seventy-seven. three sixteen lang yung market price. Gawin natin um, three sixteen lang. Diba? Okay na yan. Kasi ibebenta pa rin naman natin ng ano yun eh. Ng may tubo. Lalagay na natin, diba? Lagay ko na dito. three hundred sixteen market price natin. Plus ten percent. So, kumita ka dun. So, yun, no? Dire-diretso lang sila na nag-i-stock, diba? At least, nag, uh, hindi na tayo napupunuan ng customer dito sa ano, harap.
Siguro, ang gawin natin, sorry, napindot ko na naman. Bayadan na natin yung bills kasi ayun na. one three, uh, three fifty. Tapos yung sahod nila. Not enough money, kulang na. So yung sahod nila yung kulang. Um, ito, bilhin lang natin ng four point five. Okay na yun. Meron pa ba to? So yung hindi pa natin nababayaran yung bills. Ayan yan. Um, nine bucks. Thank you, ma'am. And refill, refill lang kayo. Medyo matagal yung oras natin, no? Parang napindot ko na naman. Parang ang bagal nung araw ngayon. Alas siyete pa lang. Ay, alas otso na pala. May gusto na namang makipag-trade. Stock ka lang. Ito, sir. Wala tayong ganito eh. Wala tayo. Paano natin i-accept? Wala nga tayo niyan. Decline na natin. So yun na mag... Ah, alas nuwebe na. Yan yung recording natin. Check ko lang. Um, seventeen minutes. Okay na siguro yun. Ma maikli lang video natin kasi wala rin naman gaanong nanonood ng mahaba. Wala pa talaga tayong ano guys. Wala pa talaga tayong viewer na ano. Yung nanonood talaga sa atin ng ano. Tignan mo, ang sipag nito ni Terence. Bakit? Si Zach, pauwi na. Ayun oh. Ayun si Zach ko pauwi na oh. Pero si Terence oh, hanggat uh, nakuha niya yung huling box na dinampot niya para mag-stock, hindi pa siya uuwi. Siguro ngayon lang siya uuwi after nyan. Ayan. Uwi na nga siya. So, okay lang.
Nice. Okay. Thank you, sir. Ang dami niyan. Malaking bagay yan. Thank you, sir. And ito, magkano to? three hundred forty-eight, no? Yan yung yan yung nabili natin ng ano. Tinubuan natin ng ten percent. Ayan na. So, pwede na na. Ay, mali na naman. Uh, tab. Bin, bayaran na natin yung ano nila. Tapos, ah, uh, one two kasi to eh. Medyo mahal eh. Ito naman, two K, no? So, wala tayong magagawa dyan. Pero, ang, ang maganda, kahit papano, uh, bayad na natin yung mga bills natin. So, may laman pa ba to? Meron pa. Diyan na lang muna yan. Ito. Hindi pala natin chinek, no, kung kung ano ng price ng mga to. So, pila na natin. Hindi pala. Kailangan natin silang pag-restockin bukas. Ano pang meron? Meron pa niyan, meron pa nito. Okay. So, ganun pa rin yung ano natin. Setup natin dito. Wala pa rin nagbago. Mali na naman. Presyo. Plus ten. Ito walang price. Yan. So guys, see you soon sa day twenty-two. And gaya ng sinabi ko, itutuloy natin yung Supermarket Simulator pag nagkaroon ako ng uh, panibagong time para makapag-record. Uumpisahan natin ulit yung Supermarket Simulator sa day one. Oh, yun na lang gagawin natin para maging maayos lahat ng magiging recording natin. So guys, yun lang. Um, Kuya Sim, ang kuya nyo pagdating sa simulation game. Save na natin to. And dito. Kuya Sim out.